So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay pag-uusapan natin yung relay. So topic natin yung iba't ibang klase ng relay mga boss. At dito nga, meron tayong hawak na Bush relay. So ito ay makikita natin na 12 volts. So yan, 12 volts, 30 amps mga boss. So 2 times yan mga boss pag kinonvert sa watts. So yan. Ito yung mga madalas na ginagamit sa mga sasakyan mga boss. Bali madumi na siya kasi talagang ano na lang to, stock na lang to mga boss. Hindi na rin tayo ganong gumagamit ng ganitong klase na relay. So yan, 12 volts, 30 amperes, 30 amps. So sunod mga boss, ito yung ano, ito yung una natin, 30 amps. Sunod mga boss, ito yung kadalasan ginagamit to sa mga ano, horn relay. So yan, ito naman 12 volts pero so makikita nyo na 80 amperes siya o mas malakas na voltahe yung kaya niyang i-handle mga boss o yung kaya niyang i-load. So yan. So dito makikita rin natin yung kanilang pagkakaiba mga boss. So yan, dito parehas tong ano, SPDT. So 5 pin relay. <clears throat> So dito makikita natin mga boss sa Bush relay. So yan, makikita natin na yung kanyang 30 ay nakaabang na mga boss. So yan o, makikita nyo na putol siya dito. So yan, putol siya dito sa gitna. Pag once na nagkaroon ng connection yung ating 85 at yung 86, halimbawa yung 86 kasi naka-automatic naka-connect na yan sa negative, tapos yung 30 natin sa battery. Pag once na nagkaroon ng load to, yung 85 mga boss ng trigger, automatic na magkakaroon ng kuryente yung 87 at 87A. So dito parehas siyang 87. So parehas na magkakaroon ng load yan mga boss. Pwede rin siya sa horn. So ganyan yung concept niya. Dito naman mga boss, ang pinagkaiba naman nila dito naman sa 30, sa horn relay na to na transparent, yung kanyang 30 mga boss, pag once na nagkaroon ng connection yan o nailagay na natin sa battery, automatic na tumakbo na siya rito sa 87A. Magkakaroon lang siya ng trigger mga boss pag once na nagkaroon ng load yung ating 85 at 86. So napasukan to ng negative at accessories wire o trigger. Yung connection mula dun sa 87 nga galing dito sa 30, mula dun sa 87, bababa na siya dito pag nagkaroon ng trigger yan mga boss. Bababa siya sa 87A, 87, mula dito sa 87A, bababa sa 87. So ganyan siya magkaiba mga boss. Okay. So kung makikita natin, parehas sila ng laki.
At mas lalaki pa yan mga boss kung ilalagay natin yung kanyang adapter. So yan, ganyan siya kalaki mga boss. Sa isang relay lang yan ha. Eh paano kung gumamit ka ng relay sa switching ng underglow? So yan. Tapos sa ating busina o sa ating mini driving light. So napakarami mga boss na relay na ganito kalaki. At kung hindi ka gagamit nito o kung gagamit ka ng ganitong klaseng setup mga boss, yung pin to wiring na, medyo makakalis ka ng espasyo. Pero kung ganito, so yan, oh, tingnan nyo, napakalaking espasyo yung makakain yan. Same sila mga boss. Halimbawa, kung limang relay yan, biruin mo, napakarami niyan. Napakaraming relay. So hanggang dito yan mga boss. Kung limang relay yan na tapos ganito kalalaki. So yung espasyo sa motor mo, malaking espasyo yung kakainin niya pag once na ganitong klaseng relay yung gagamitin mo. So ngayon, ang ginagamit natin mga boss, eto na. So yan, ito yung mga nakaraan mga boss ha, na ginagamit na natin na relay. So dito naman, medyo mababa siya. Mababang load yung kaya niyang i-load mga boss. So dito kasi, linisan muna natin. So yan, mini relay mga boss. 12 volts mini relay. Meron din siyang 5 volts, 3 volts, 24 volts. So ito, 24 volts yun nandito. Pero meron tayong 12 volts niyan mga boss. So meron tayong 12 volts na available. Ito yung ating 12 volts. So yan. So same siya ng laki. So ito na lang yung natin. 12 volts mga boss. So dito, 10 ampere lang siya mga boss. Kumpara dito sa 80 volts. So yan, mas maganda to sa mga loaded mga boss na accessories na ilalagay natin, katulad ng mga projector light. Yan, yung malalakas na busina, mga bush horn, pia horn. So yan, Comstar. So yan, ito yung dapat nating ilagay mga boss, yung 80 watts, 80 amperes, 12 volts, 80 amperes. Pagdating dito mga boss, pwede na to sa mga mini driving light. So yan, itong ano na to, mini relay sa mga switching ng ating ano underglow, tapos sa mga running lights natin. So yung mga bababang load lang mga boss yung dapat nating gamitan na ito. So yan. So dito mga boss, kung nakikita nyo, napakaliit na niya. So yan oh, halos dalawa na siya. Saan yung isa? So yan, halos dalawa na yung kapasidad niya ng ano na to, ng ganitong klaseng relay. So yan oh. Yan. Tapos, mababa pa siya mga boss.
Yun oh. Tapos, hindi ka nagagamit nito dahil ang gagamitin mo na lang o gagawin mo, hihinangan mo na lang yung mga pin na yan mga boss. Ganyan na lang yung gagawin mo. So yan, hindi ka nagagamit nito. Less talaga ng espasyo. So yan oh, makikita nyo na ganyan siya ganyan siya kaliit mga boss. So kahit na 5, 7 pa yan na relay na ganito yung gamitin mo, napakaliit na espasyo lang yung kakainin niya. Kaya pag once na nag-wiring kayo mga boss, lalo na't mga mababang load lang, eh ganito na yung klaseng gamitin nyo. Pero alam nyo ba mga boss na meron pang mas maliit dito? Yun yung ginagamit natin ngayon mga boss, na mas mataas yung kapasidad ng load na kaya niyang i-handle mga boss. So yan, ito naman siya mga boss. Okay. So ito yung ating mini relay. So yan oh. So 7 to 20 amperes siya. 120 watt, tapos VAC. So yan na 12 volts siya mga boss. Yan oh. Okay, 12 volts siya. Tapos 20 amperes na siya. Okay. So ganyan siya kasi taas o ka-upgraded dito mga boss. Kasi ito 10 amps lang siya. Dito, compare dito, 20 amps na yung kayang niyang i-handle mga boss. So 12 volts din siya. 12 volts din dito. Ang pinagkaiba lang yung ampere na kaya niyang i-handle mga boss. So yan, ganyan siya kaliit oh. Diba? Tapos ang ano lang dito, hihinangin mo lang talaga. Pero syempre, basic na lang yung paghinang na yan. So ganyan siya kaliit. Compare naman natin siya dito sa transparent. Yan oh. Napakaliit talaga. Ganyan siya kaliit mga boss. Yan oh. Sobrang liit niya. Parang apat na ganito na siya eh. 'Di ba? Apat na kapasidad nito. Yan oh. So yan mga boss. Bali ang bili natin dito sa isa, sa Deco kasi ako bumili mga boss. Bali sa shop binili. Ang halaga niya 28 pesos isa. So yan. Pero pag sa online nasa 185 mga boss, 5 piraso na siya, 85. So ganun siya kamura. Tapos eto, yung ganitong klaseng relay mga boss ay Na ano na natin yan. Nai-install na rin natin yan mga boss. Pero ito kasi, iba naman to dito sa pinag ano natin. So ito yung setup natin. Medyo binalot na natin siya para hindi magkalat yung wire. Ito mga boss, ano to, Italian switch. Tingnan nyo mga boss. 'Di ba? Tatlong relay na yan. Isang relay. Tapos dalawa naman dito. So yan yung nasa ano niya sa harness niya. Pero pag once na tatlong relay na ganitong ginamit mo dyan mga boss, napakalaking spasyo yung makakain mo. Kaya ganitong relay na lang yung gamitin niyo mga boss. So yan oh. Okay. Parang mas okay pa yung ano eh, yung sa online mga boss. Yung gagamitin nyo kaysa dito sa Deco. Pero okay na rin to mga boss. Halos same lang naman sila. Yan oh. Okay, so kung gagamit kayo mga boss ng relay, ganitong klaseng relay na lang yung gamitin nyo mga boss para less espasyo at malinis yung wiring kasi hindi makalat yung ating loob ng ating motor mga boss. Okay?